Good morning, good morning po. Good morning sa atin lahat, guys. Good morning. On the way po tayo ngayon. Kasama natin mga tropa natin. Mag-hunting tayo. Sa favorite spot namin ni Mang Tony, Santa Rita Bridge. Parte ng Olongapo City. Ito yung mga kasama natin. Good morning mga kasama. Yan si Uncle. Good morning. Yan si tropa natin. Tropang Mark.
Good morning.
Yan. On the way kami guys. Pupunta doon sa spot ng pamamarla. Yan. So, subaybayan nyo lang po kami. Papunta po kami doon. At nagbibiyahe pa kami. Papunta doon sa pamamarla natin. Sana palarin tayo. Makahuli ng pang-ihaw, pang-ulam, pang-share sa tropa. Yon, yung importante ron. Sige po, pagdating lang po sa spot, update na lang po ulit. Okay. Ayun guys, tumira na si Uncle oh. Unang huli niya, dalag. May kasama pang kahoy.
Ay!
Ayun oh. Harap mo rito.
Alis kayo dyan mga bata. Ay.
Ayun oh.
Hello!
Yan, unang huli. Siya nakaredy na, ako hindi pa.
Oh, bata, baka masagasaan kayo ha.
Pogi, dito kayo sa tabi. Huwag kayo dyan. Huwag kayo sa gitna. Dito kayo. Ayan na, unang huli ni Uncle. Dalag, ang galing. May kasama pang kahoy. Laki rin oh. Yan, huli ni Uncle.
Ben! Dito ka para makuha na ka ng video.
<laughs> Diyan kayo ng unang huli, unang tira.
Halika rito. Unang putok. Ayos. Halika rito ka para makuha na ka ng video.
Unang putok.
Unang putok.
Ayan oh, unang putok. Yan ang salarin. Tropang Mark at saka si Uncle.
Magaling talaga tong mama.
Ayan. Ayos.
Oh, yan siguro yung nakita.
Baka. Hindi pa ako nakaredy. Ito pa yung gamit ko. Oh. Nakabag pa oh. So, <laughs> siya nakaputok na. <laughs> Nauna na naman sila. <laughs> Sige guys. Eto, ang dami na no. Magre-ready na ako na sa akin gamit. Alright. Ayun, si Tropang Mark tumira. Dalag. Yun oh, maahon yung dalag sa langit oh. Pakit ng langit. Nakakita ng langit yung dalag.
Headshot!
Laki rin oh. Ayos. <laughs> Yan guys, bago natin kasama na mamaril yan si Tropang Mark. Dali agad, dalag oh. Nakatag-isang dalag na sila, si Angel at saka si Mark. Ako di pa nakapag-ready. <laughs> Mukhang magiging cameraman lang ako ngayon ah. Nakakadalawang putok na sila, dalawang dalag, tag-isa. Ako wala pa. Oh. <laughs> Ah, tropa, kaway ka muna. Kaway, tropa. Yan. Eh, tropa natin, masisipag natin tropa yan. Yan, madali natin utusan yung tropa, magpagaling yan. Kahit anong iutos natin dyan, mabilis yan sumunod. Yan, ang tropa natin. Ayan guys, nakadali na rin ako ng dalag. Yan, ganda ng tama niya, oh. Ulo. Yun. Butas. Ink. Antimano, patay. Tihaya siya eh. So, nakatagi isang dalag na kami. Maraming tilapia pero ayaw nila tumira tilapia. Puro dalag inabangan. Yan, sana makahuli pa tayo, swertihin pa. Yan. Pero sila yung una nakahuli. Si Uncle tsaka si Tropang Mark. Ayun sila. Ayun, nag-aabang pa ron. Ayun, si Uncle. Ayan si Mark, ayun. Ayan si Tropang Mark, oh, sisipat. Dali ni Tropang Mark! Hindi ko nakuha yung putok guys. Ayun, ayun dalag oh. Tihaya, nachamba, nauluhan siya. Tropang Mark nakadali. Pangalawang dalag ni Tropang Mark. Ayun, umaakyat oh. Sabi ko na, cameraman ang labas ko nito eh. Bago natin kasama yan guys, Tropang Mark. Tayo rin nag-power ng gamit niya. Yan. Lapit mo rito! <laughs> Ikot mo! Ayos na dyan, ayos na dyan. Ayan oh, pangalawang dalag ni Tropang Mark oh.
Maganda tama, batok.
Ganda ng tama.
Magaling yung gumawa ng baril, magaling.
<laughs> Nasilaw tayo ron. Tumama tayo sa ilaw. Yan, naging cameraman ako nila. Koy, dalag!
Lumubog! <laughs> Sayang. Bale. Dali na naman ni Tropang Mark. Tilapia. Laki. Galing. Tunay na tilapia. Laki oh. <laughs> Ayos.
Alam ko, pag ganun yung balikwas ng isda, inaabot eh. Sabi sa'yo, inaabot eh.
Nabot. <laughs>
Pag ganun yung balikwas ng isda, inaabot talaga eh.
Inabot nga.
Inaabot ka.
<laughs>
Kitang-kita yung balikwas eh.
Sorry. Inabot siya. <laughs>
Dapat may video ka din.
Ayan guys, pangalawang dalag natin.
Yan, yan.
Ayan.
Yan yung master, yan yung nagturo sa akin, Mamaril. Saka yung isa nakapwesto ron.
Ganun ba? Ayun, si Angel.
Yan yung mga nagtuturo sa akin, Mamaril.
<laughs> Bago natin tropa yan, si Mark.
Yan.
Yan. Una pa siya nakahuli sa akin ng dalag.
Ayun.
Nakadalawa na siya. Ako pangalawa ko pa lang to.
Galing, ang galing, ang galing.
Siya isang dalag,
Galing yung mga master.
dalawang dalag siya, isang tilapia. Ako pangalawang dalag ko pa lang. <laughs> Ayos. Padalawa na tayo guys. Dagdagan pa natin, madagdagan pa. Lutang pa, lutang. Yan. Yan no, pangalawang dalag natin no. Yeah. Kunin ko isang dalag. Ayun, nandoon pa eh. Hindi. Kunin ko net. Lagyan na muna natin sa net. Ito yung unang dalag ko guys. Yan, headshot. Ulo. Op, balik. Yan, ito yung pangalawang dalag natin. Yan. Yan oh. Pangalawang dalag. Alright. Sorry ah. Yun. Yan, dalawa na sila guys. Dalawang dalag. Yun. Ano kayo pumutok ng tinira?
Ah, bulagta. Bala-bala. Bulagta siya guys, dalag. Napuruhan na naman. Bala muna, baka may magpakitang iba. Yan. At least naka-ready tayo. Anytime may magpakita, pwede natin maputukan. Yan. Sabay hila. Hila dahan-dahan. Oh, pumutok din doon sa kabila. Baka meron doon. Ano kayang meron sa kanila? Basta sa akin, dalag. <laughs> Ayan. Ayun siya, tihaya siya eh. Ayun oh. Oh. Dead on the spot. Walang palag. Para lang humihila ng basahan ah. Yeah. Teka. Iyon. Yeah. Yeah. Ayun oh. Oh guys. Pangatlong dalag natin to. Pangatlo. Ah. Pangatlong dalag ni Papa Ewik. Uy. Wala ka nang magagawa. Kahit magpapalag ka dyan. Pangatlong dalag na nadali. Yan. Balik tayo doon sa fishnet natin. Yan. Yan na guys, tatlo na sila. Pangatlong dalag. Yeah. Oop. Yan. Oh. Yeah. Yan na. Uy. Ito na guys, pangatlong dalag natin oh. Mas malaki siya kaysa doon sa naunang dalawa. Yan. Alright. Sabit. Hihi. Tatlong dalag ang nadali.
<laughs> Chamba! Dali. Tilapia. Sumabit pa. Uy, sticker to. Yun. Isang tilapia. Taren! Ay guys, tilapia dali natin ah. Good size na rin. Wala na akong makitang dalag. <laughs> Wala na akong makitang dalag. Tilapia na naman tinira ko. Nagtago yung mga dalag. Wala na mapalutang. Yan ang pagdiskitahan natin to, tilapia. Yeah! Ay guys, tilapia. Dali natin oh. Uy, good size na rin. Laki na rin oh. Yeah. Rico. Tusok. Sorry. Hindi ka na makakawala. Andito ka na sa ibabaw eh. Yan. Opya. Ito. Yan. Hindi nakuhaan yung putok guys. Tilapia lang to, tilapia. Yun oh. Masabit. Ang daming sabitan dun sa ilalim. Daming sukal. Huwag ka mapipigtas, huwag ka mahuhulog. Yun no. Tilapia. Ay, malapit <laughs> na naman mahulog. Paano putok nila doon? Yun oh. Oh. Aray ko. Tilapia. Alright. Opya.
Dali guys, tumatakbo yung tali natin. Hindi ko nakuhaan yung ano. Wala putok. Bala muna tayo, bala. Huli naman na siya eh. Kaya, huli. Upya. Nagwawala. Kaya rito. Yeah. Yeah. Oo ha, laki. Ha. Yung tilapia. <laughs> Laki niya guys oh. Laki yung tsinelas ko. Jumbo tilapia. <laughs> Chamba, inabot. Laki. <laughs>
Kaya lang, kamusta yung bala?
Bahala na, basta dalag. <laughs>
No? Kaya ayun, binanata ko rin yung isa dyan din.
Okay lang, basta dalag siya, wag lang tilapia. Ay. Yun lang.
Ah, pumapalag pa.
Ay, natanggal.
Putik nakawala.
O wala.
Sayang.
<laughs> Sayang. Ayos lang. Ayaw magpaahon. Kaya tignan natin bala kung ano nangyari.
Patay.
<laughs> Bungi, nabaluktot pa. Nakawala pa yung dalag. <laughs>
Patay yan. Loko yun ah.
Ah, kaliskis na lang nakuha natin, no? Kaliskis. Ang gagawin sa kaliskis, tinatapon yan. Sira na yung bala. Ah, wala pa. Okay lang, ganun talaga. Kasama yon. <laughs> Kaya ayun guys, <laughs> uwian na. Inabot na tayo ng oras. Time check is 10 a.m. Alas 10 ng umaga. So wala na nagpakita ng dalag. Kaya uwi na tayo.
Excited namin.
Yan. Ay mga salarin.
Yan, mga salari.
Yan, si Angel, si Tropang Marco, si Tropang Marvin.
Magagaling ang aking mentor, si Papa Eric, si Ka Junior. Hello po, Papa Eric.
Yan. <laughs> Ito yung mga huli natin guys, pakita natin.
Kaya Bill, pakita mo.
Eh, pakita mo taas yung dalawa.
Taas mo dalawa, taas mo yan.
Ito ang taas din.
Bill, ka magtaas.
Hindi, huwag na buksan.
Oh my God, be. Huwag mo lang buksan, pati mo.
Ikot mo na lang ganyan, ikot mo na lang ganyan.
Yan, yan, buhatin mo.
Yan.
My God.
My God, ang dami. <laughs> Puro, dali ni Papa Eric, puro dalag. <laughs>
Pang ano na to? Mga pang tatlong bahay na po to, pang tatlong pamilya.
Pampamilya.
So meron din naman tayo ng tilapia. May jumbo tilapia din tayo. Last shot natin. Tilapia. Laki.
Pala ng tilapia eh.
Ayun. Yan. <laughs>
Uy, buhay pa.
Buhay pa. Kaahon lang yan.
Kaya, sariwa-sariwa pa. Laki ng tilapia.
Yan, oh.
Lalo na yan.
Nalibang yung mga tropa natin kababaril. Di pa sana kami uwi kaso mainit na. Nabutan na kami ng init ng araw.
Gawa na natin mamaya.
Ayan.
Susunod, next sa Sunday naman.
Oh, next Sunday na si
Ayain natin si Papa Eric sa Sanma.
yun, San Marcelino raw. Oh.
Marcelino.
Yun guys, sige po. Salamat sa pagsubaybay sa ating munting video. Sana patuloy yung pagsuporta natin. Hanggang sa susunod po, pasensya na po kung medyo madalang kayo makapanood ng video kasi busy sa gawain, maraming trabaho. So, yun po, ingat lang po tayo palagi. Maraming salamat po sa panonood, pagsubaybay sa aking channel, pagsuporta. So, yun lang po. God bless po. Salamat po sa panonood.
Bye-bye! Sa Forest Street, hatid mo muna kay Ate Aida.
Bye-bye na raw. Bye-bye.
Okay, Kuya Marco Camo. Bye-bye.
<laughs> Bye guys.